Maayong udto, mga higala, magpuhag na sad ta karon og putyokan diri sa kahoy nga dita o kanang habog kay nga dita diri sa Purok 4 sa Barangay Miaga. So mao na kahabog atong puhagan, mga higala, no. O natay mga kauban diri. O, nato mga kauban, mga higala, oh.
Ato ning para ato ning mga souvenir.
Na sila si Kuya Bong, sila si Eric, sila si Kuya Nonoy, wala diri si Lambay.
Souvenir na to ni.
Nga man atong kuha karon, mga higala, sa atong pagsaka karon na dako untang uluhan, kaso kay gamay lang ang dugos niya kay dugay na kay ni siya nga pagkaputyukan diri, sobra na 6 ka bulan.
Problema laurin usa.
Muna kataas, no, kita ang mga balay na muna kataas ang kahoy. Nagkalisod ta, mga higala, nagmusing atong nawong tungod ka daghan sa ka kuan sa amlong na. So mao lamang kana, mga higala, no, ato ang kuha nga dugos, oh, na duha ta ka ulo. So ayaw mo kalimot pag-subscribe sa atong channel, no. Salamat.